Ah, hello!
Terminating namin ngayon, wala kami ginagawa.
Katambay lang kami dito.
Ayun o, yun o, dalawa.
Ayun sila.
Si C K, si Samantha, tsaka si Belio. Tara, tara, tara. Lipat mo sa doon.
Puntahan natin ngayon yung setup.
Yan, ito, ay, hindi ba mabalik tayo? Ito si Bianca. Ito si Bianca. Ito!
Si Josie! Josie! Josie!
Kagalita. Ay, si Kagalita na yun.
Yun, si Josie.
Si, ay, Jillian.
Classmate nga pala namin. Mga classmate namin si Ray, si Gisha.
Si Ray. Si Isha. Tsaka, to,
Um, tsaka ito pa, ito pa, teacher namin, Sir Manal. Sir Manal to.
pero, ito, ito talaga teacher namin.
Tapos ito pa yung mga klase namin.
Ito si Ariana.
Diana. Ito pa yung mga klase namin mga walang magawa.
Namin.
Ayan, sir. Sir.
Eto yan si Sir.
So, balik na tayo doon. Yan, team namin, it's more fun in the Philippines.
Padala ka pala ng kamatis, pati mga sibuyas, pati itlog na pula.
Balik tayo doon.
Balik tayo dito. Ayun yung dalawa, oh. Ay, tatlo pala sila.
Dito ulit kami.
Si, si, C K, si Samantha.
C K, Samantha, Sibelio.
Paalam!
Bye-bye!
Agay mo na siya.
Bye-bye.